So yung una mga kares, maglagay kayo ng graba sa ilalim. So tsaka nyo ipatong itong ating parilya. So lagyan natin ng bato. So ang gagawin namin mga kares, kakabit natin yung tansi. Tsaka natin hulugan para hindi na tayo mahirapan. So naglalagay tayo ng stopper mga kares yan, para hindi na umiwas-iwas pa yung parilya natin. So yan mga kares, para hindi na tayo mahirapan magpatayo. Yan.
Diretso na tato ko.
Pag pinatayo na natin yung bakal eh, tutuwirin na lang natin yung poste. So yung tansi mga kares, tapat nyo lang dito. Yan. So malaki itong poste namin kaya nag-adjust ako dito ng uno para uno rin sa kabila kasi 4 yung aming hollow block na piles. Yan. So tignan natin yung kapal. So 116 mga kares abot dito para makuha yung 20 kapal niya. So good morning mga kares, isa na namang mapagpalang Lunes. So magkakabit tayo ng poste. So tinatapos ko lang to mga kares, itong bubida ng boss ko kasi mainit dito pag tanghali. So isi-share ko lang sa inyo yung pagkabit ng aming poste mga kares. So yan, kasama ko yung bayaw ko. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe. I-like mo na rin pag nagustuhan mo at saka pindutin na rin yung bell para updated ka sa mga bago kong video. Shoutout nga pala kay Mami Del. So kay Mami Del, magpagaling ka ma'am. So may binilin yung doktor ni ma'am na umiwas muna sa kumbaga sa cellphone, sa mga pitang ulo siguro. So sana naman na hindi ako kasali. So kay ma'am, magpagaling ka ma'am. So ganito muna. I-share ko lang sa inyo yung simpleng pagkabit ng poste. Kahit para magtuloy-tuloy lang yung ating channel mga kares. Para hindi naman tayo matenga. At kahit papaano nakaka-upload tayo. So for beginner lang to mga kares, para kahit papano, kaya nagsabi ko, tuloy-tuloy yung ating channel. So ayan, umpisa na natin. So yung una mga kares, maglagay kayo ng graba sa ilalim. So tsaka nyo ipatong itong ating parilya. So lagyan natin ng bato. So ang gagawin namin mga kares, kakabit natin yung tansi. Tsaka natin hulugan para hindi na tayo mahirapan. So sana makakuha kayo ng konting idea.
Ado ati barya na nakaragan. Ado ati patigas na nakarag. So, kabit lang natin yung tansi mga kares para mahulugan natin yan. Nang hindi tayo mahirapan. So, naglalagay tayo ng stopper mga kares yan. Para hindi na umiwas-iwas pa yung parilya natin.
Dara. Dara, ay talas bato.
Ano dito ngayon? Bato, dara. Bato. Ha? Bato.
Kahit, kahit. Yun nga. Brad, tinupon mo. Tinupon mo.
Ano mo na? <laughs> Pwede ah.
Mabagkat mo.
Yaw, ay ka ma, ata na makita na kami bako mo. <laughs> So, yun yung karpintero natin.
Buya ano ka?
<laughs>
Ano yung gagagya ko nga?
Ano siya, mangka, mangka.
Kaya ko lang
Mari tayo na ito.
Balik ko. Kami na ito. No, kailangan ko na ito bato mo.
Tan, suli-suli. Alam ta tingnan niya.
Sentro, sentro ba? Sentro na to. Tati ya, tati poste ng mismo. Naka-adjust lang to. Ate, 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 ti, ano. Ti babang basi pa. Babang pa, babang pa. Ti babang pa.
Lago, ti dara, tayo. Tapos anong to may bato?
Go!
Ito, ito, ito.
So yan mga kares, para hindi na tayo mahihirapan magpatayo. Yan.
Diretso na tayo.
Pag pinatayo na natin yung bakal eh, tutuwirin na lang natin yung poste.
Kung karo ito siguro, ano, madi ka bilulog eh.
Gure, rain tayo ko. Simento, sana may sabsabay.
Riga to, halo.
Talupa.
Okay. Pagalawan nyo.
Tan eh.
Ta.
Ay, gamitan ta.
So yun mga kares, nakapagtayo na kami ng isa. Na?
Kanino yung soft drink?
Kanya aja. So okay na to mga kares. Yung kapal nito 20 cm ang bubuhusan natin. So nakakabit na kami ng tatlo.
So yung tansi mga kares, tapat nyo lang dito. Yan. So malaki itong poste namin kaya nag-adjust ako dito ng 1 para 1 rin sa kabila kasi 4 yung aming hollow block na piles. Yan. So tignan natin yung kapal.
120, di kita amin eh.
Tama alas Jason.
No, 120?
940.
Oh.
Na tinapay ko tan.
120, ginabatitan na eh.
Damo.
Mali dapat na 160, 116.
130.
O, tayo, 20 ata, 20 ata ila, ara, kita ni 20.
130.
Dara ko na puno ay.
Oh, 20. 160 namin na, 160 namin.
Wag mo nang buwas.
Ah, ano?
160 namin. Di bali,
1
Agawi, kain to
20 lapad na.
1
mandamdam ati ko ah.
160 namin na, di ba?
Korti charger, tawid ay speaker.
16 60.
116.
Oh, 60. So 116 mga kares abot dito para makuha yung
Hindi man ginagawid natin eh.
Pasok.
20 kapal niya.
Ayun.
Yan.
20.
Siya gawid damdam. Dagasam lang ay cellphone ko di kan kan.
So bubuhusan na natin to mga kares.
Ay charge ko lang speaker.
Ada air di nga day balay kas tane.
Yan. Baka sakaling matapos namin itong tatlo pa, mabuhusan, palibot itong pael na to mga kares. So pag nabuhusan namin itong bali 2, 6, 6 na poste, mag-ukay na naman kami. So bukas ito sa kanya. Sa wall footing mga kares para may share ko naman sa inyo kahit konti lang. So mapapansin nyo mga kares kung makapal yung poste natin, 16 mm. So 12 lang sana yan. Kaso lang nagsara ng hardware po ito. Nagsara. Kaya ginamit namin yung mga hindi natinda na bakal. So kung nagtitipid ka pa, pwede rin 10. Kasi bungalow house lang ito. So matibay na bungalow house to mga kares, 16 yung kanya. So solar type itong bahay na to. So nagkakabit si Bayo ng yung swan para makuha yung pinakabuhos nito na 20 cm.
Di ba kompleto parte ni Ajay? Uncle ni Bisaya, ay ni Saya, pero.
20 minutes later.
So ayan mga kares, tanghali na. So break time. So nakapitong poste kami sa half day, mga kares yan. So abangan nyo po yung pag-hollow block namin. So paglalagay ng wall footing. So lalagyan ko pa ito ng kanya, yung maliit na biga sa baba. So ayan po yung naikabit namin ng half day. So nabuhusan na po yan mga kares. So may apat pala poste ito mga kares. So itong project na ito mga kares, sa tatlong kwarto. Saka maluwang na kusina. Saka konting sala. At may terrace at meron din siyang dirty kitchen. So hanggang dito muna mga kares, abangan nyo na bukas yung paglalagay ko ng wall footing niya. So konting share lang para kay Kuya R.S. So for beginner lang po ito mga kares. Para may ma-upload lang tayo sa ating munting channel. So hanggang dito muna. God bless sa inyong lahat. Magandang tanghali.